So what's up mga kapare ko? Ayan, good morning. Ayan, so for today's video guys, ayan, mag-unboxing na po tayo ng mga school supply na padala ng ating mga mababait na sponsor syempre. Ayan, sa iba't ibang lugar ano. So halos sabay-sabay silang nagdatingan kahapon ano. Syempre uunahin natin yung kay Sir ano, kay Sir Will. Sir Will, ito na yung dalawa oh. Actually, magkahiwalay siya ng ano, magkahiwalay siya. So nauna to ng konti, ito yung kahapon lang. So ito muna guys yung buksan natin syempre.
Ayan yun. So po ito ay mga lapis.
Ayan oh. Ayan. Kulang pa ng isang box. So ayan guys, may limang box to.
So, hindi lang. Ayan, pag dudusi ang laman, so meron tayong 16 pirasong lapis. O, di ba? Mongol. Ayan. Siyempre, ito naman yung kahapon. Yun.
Limang piraso yata. Limang piraso. So yun, may limang piraso guys na color. Ayan oh. Crayola. So, ayos. So ito guys. Sir Will, thank you so much Sir Will. Ayan, lapis, 60 piraso at limang Crayola. Malaking bagay po ito, pandagdag natin. Ayan. At syempre guys, ito naman po yung galing kala Ma'am Lilith, Sir Anthony Sola. Ayan, Ma'am Lilith Villanueva Sola, kala Ma'am Yen, kay Ma'am Annabel, Oil Painting, Via Rabi, Ma'am Edna Domingo. Sana wala akong makaligtaan ano. So, sino pa? Si Ma'am Sharon May. Yan. Ito naman yun guys. Yun. Laki.
Para makita nila kung kumpleto yung inilaman nila dito. Ayan. Ayun. Uy. Dami.
Ayan, ito na po yung iyong padala. <coughs> Wow. Siyempre, ano to? Ano kaya to? Nasa plastic. Sobrang excited na ako guys. Ayan, oh. Ay. Meron siyang ano, mga pantasa. Ito siguro yung mga sobra-sobra. So, pwede natin maidagdag sa iba nating ano, paggagamitan na sa mga school. Actually, sobra-sobra siyempre yan. Ayan. Mga pang ano to, yung pantasa ng lapis. Ayan. Ito yung sa mga ano. Ito guys yung sa mga teachers ng, yung una natin guys beneficiary is ano, from Malapat. Sitio Malapat, Purok 3 dito po sa aming barangay, Barangay Baay. So ito yung para sa mga teacher. Yung sinasabi ni ma'am, yun, meron silang mga payong oh. Wow, di ba? Tapos, mayroon silang kaputi. Yan oh. Tag-iisang kaputi yung mga teacher natin dyan sa Malapat. Ayan. Wow. At syempre, meron din niyang mga chocolate.
Ayos. Galing. At mayroon din silang mga tag. Ano to? Hindi ko alam kung ano to eh. May mga porsilas pa oh. Wala, tinanggal ko na. So ayun. Ano kaya to? Ah, panlagay ito sa ano? Hindi ito oh. Ano? Kasi taglamig na ngayon eh. So sa ating mga teachers ng Malapat, ayun. Galing naman, nakakatuwa. Ayan, thank you ma'am. At syempre guys, ito naman ay, ano to? Ay ako, kaka-excite. Ay, ito yung para sa akin siguro. Yung bigay ni ma'am. Oh. Ano kaya to? Ay, rubber shoes to siguro. So hindi ko na pakikialaman actually kay ano to eh, kay Bisdak ito, kay partner Bisdak. Ayan oh. Saka yung tag-isa natin jacket. Ayan, sa mga chocolate. May mga chocolate din tayo, ma'am. Thank you so much sa mga chocolate. Ayan. Siyempre, yung ating jacket. Ayun oh. Wow. Oh. Ayos. Tingnan natin kung kasya. Oh. Oh, kitam. Yun, thank you. Ayan, thank you kay Ma'am Yen. Ayan, thank you Ma'am Yen sa jacket. Stig. <laughs> Ayos. At syempre guys, ito yung pinaka-importante sa lahat. Yung mga school supply galing sa kanila. Ito na po yun. Ito talaga yung main purpose natin. Ano? Ito na. Yan, oh. Yun. So may mga kulang syempre, notebook. So may mga lapis na sila. So crayons. So mayroon naman tayo nagpadala dyan na crayons. So mayroon, at saka may nagpadala din po sa ating mga GCash. So sa mga nagpadala po ng GCash, dito natin gagamitin yun guys. Ayan. Oh, siyempre kulang ito. Papel lang sa lapis. So kulang sa notebook. So bibili tayo ng mga notebooks, kung ano man ang kulang pa doon sa mga nag-GCash po. At actually yung mga nag-GCash po ay ayaw nang magpa-mention ng iba, ano. So siguro silent na lamang natin yung mention nila. Pero may mention pa rin natin yan, pero sa silent na lang kasi private po yung gusto nila. Ayaw na nilang ipa-mention. So ayun oh, okay, dami oh. Oh. Ayan oh. Ito po yung ano, complete yan guys sa mga estudyante sa Malapat. Ito na, dadagdagan na lang natin ano. So marami pa tayong dadagdag dito. Ayan. Ayun. Oh, dami. Oh, di ba? <laughs> So ayun mga pare ko, yun lang naman. At siyempre, lahat ng mga bata guys, may chocolate yan. Ito yung mga chocolate niya, oh. Lahat ng mga bata dun. So ayun, maraming maraming salamat po sa kala ma'am Lilit Villanueva Sola, Anthony Sola sa mag-asawa, kay Ma'am Min de los Santos, Ma'am Bia Rabi, Shari Nami, sana wala akong makaligtaan, Ma'am Edna Domingo at Ma'am Annabel Oil Pinting. At syempre kay Sir Will, nandito na rin po. At sa lahat po ng nagpa-GCash sa akin, ayaw na magpabanggit, maraming maraming salamat po. Ayun po, and God bless po sa inyong lahat. Thank you!